Mga kabayan, may mga clearance sale ngayon dito sa Walmart. Ayan, tig $1 lang pambatang babae. Pambatang babae at batang lalaki. Tig $1 lang panlamig. Ayan o, dami. Tsaka pantalon. Ayan, tig $1 lang. Baka mapunta kayo dito, sayang naman to. Ayan, dami oh.
Yeah, that's good.
Dapat maaga kayo kasi maaga nauubos to.
I was going to ask you about it, but
Yung mga may baby dyan oh.
yeah.
Ayan oh.
Oh,
Tig $1 lang.
yeah.
Dito yan sa Walmart, North Platte, Nebraska. Ang dami. Baka maubusan kayo. Yung mga kabayan, sino may mga gusto na tig $1 lang, pambata. Oh, see? It's good for your boys, huh?
Yeah.
That's $1.
Mm.
Is this one also? Hey, take one. I take also like this.
Yeah.
It's $1, man.
Yeah, yeah.
It's good for your boys, the older one.
So that, yeah, that the big one, eh? Yeah.
Nakabili na kami kanina para kay Lucas. So, ayan, kung gusto nyo humabol. Habang marami pa. Mamayang umaga.